And let's go. So ayan mga kuys. Gaya ng nasabi ko kanina, mag-home service na naman tayo for this Sunday. Happy Mother's Day nga pala, no, sa lahat ng mothers out there, especially to my partner. Siya, huwag ka na magalit siya. Sa aking asawa na si Cheryl, no? At kay Tita Lerma, kay Ate Aba, kay Ella, and sa aking mga kapatid, and hipag na si Abby, si Mama, mga lola ko, mga tita ko, mga auntie-auntie natin dyan. Gayon din sa lahat ng nanay, no? Binabati ko po kayong lahat sa magandang Happy Mother's Day. Napakalupit ng home service natin today. Dadayo tayo ng Dasma sa aking pinsan na si AJ. Kasi galing siya dito kanina sa bahay. Magpapa-change oil sana siya tsaka magpapalinis ng motor. Eh kaso, ang kuya mo, puyat, na-stress na madaling araw nakauwi. So ayun, hindi natin naabutan si AJ. Galing pa kasi siya ng work. Kaya nung hindi ko nasagot yung tawag niya, umuwi na siya. Ayoko naman magtampo yung mga customer natin, lalo yung mga loyalista natin, diba? Mga tropa. Kaya instead na ano, mamiss ko yung magpapa-change oil nila, luperan ko siya ng home service. Home service na napakalupit. Kaso syempre walang hugasin. Home service lang ng change. Ayan, so first time natin lumayo ng home service, no? Yung nakaraan, dito tayo sa may Palar, Trepo. So ngayon makakarating na tayo ng Dasma, kaka-home service na. Grabe yung kayod, ha? Tara mga chong, samahan niyo ako sa aking biyahe for today's video. Let's go! Napakainit! Go, pare ko. Oh, grabe, napakainit ng panahon mga chong. Ayan, so hanggang ngayon, sobrang init pa rin na temperature, no? Not sure kung naririnig niyo ako, pero di bale. Ayan, so nasa Dasma na tayo. Lapit na tayo kay 45 minutes, 41 minutes na tayo ng gabi. Ang init, grabe. Guys, pwede magtanong? Dito ba yung Santo Cristo Dos?
Ah, Santo Cristo din.
Santo Cristo Dos?
Walang, ano eh, isa lang ang Santo Cristo eh.
Area 1 ba to?
Ah, ito na yung Santo Cristo.
Saan yung port dito?
Port.
Ito ba? Sige, thank you, thank you. Sakto pala.
Ito lang naman ang Santo Cristo.
Hey, home service.
Ayan o, nakapag-video na ulit. Tangina, nag-hangover yung ano ko. Hey, change oil.